Whiskey. Kanino yung bola? <laughs> Kanino yung bola? Yay! May mga buhok na sa bibig mo. Kanino bola yan? Hmm? Ganda ng bola niya, no? Whiskey. No? <laughs> Nakakain mo yung buhok mo kasi. Habang haba na. Kailangan mo ng gupitan. Gugupitan na ikaw, ha? Nasaan na isa mong bola? Yan yung gusto mo? Nasaan yung isa? Ha? Ito. Yun, ang kasya sa bibig mo. Yan ang kasya sa bibig mo, hindi ito, ha? Ito, gusto mo to? Ha? <laughs> Ayaw mo nito. <laughs> Gusto yan, dalawa yung kanya eh. Hmm? Ito kasi, hindi mo kayang kainin. Yang isa, kayang-kaya mo sirain. Akin, akin na, akin na, akin na, dali. Okay na. Akin na yan. <laughs> Habang-haba kasi ng buhok eh. Gugupitan na kita. Hmm? Ha? Ako lang nagbabawas ng buhok niyan ngayon. Miski. Ready, hi, oh hi. <laughs> Baby. Baby, baby, baby. I love you. Sige na, maglaro ka na. Play na ikaw. Magpi-play na yan. Kukunin ko na to. <laughs> Dito. Hey. Ito na yung higaan mo. Come. Come, come. <laughs> Ayaw niya umalis sa kanyang bed. Sige na. Play tayo, dali. Hindi naman yan sa'yo, eh. Sa akin yan. Sa akin to eh. <laughs> Thank you for watching, guys. Stay safe.